Hello guys. Naghahanap kami ng makakainan ngayong gabi. So sabi ko mag-ikot-ikot kaya tayo dito sa bagong area na kung saan yung baguhan na kabayan nakatira sa anong lugar ito? Khalij. Sa Al Khalij. So ngayon, sinamahan ko si Kabayan, sabi niya kung pwedeng maghanap-hanap kami ng makakainan kasi nga baguhan si Kabayan. So nalulungkot pa si Kabayan kasi wala pa nga siyang isang buwan dito. So sabi ko, sige nga, maglabas-labas nga din tayo. So nandito na kami guys sa labas. Diyos ko, ang layo ng lugar ni Kabayan sa Kabihasnan. Kaya medyo nagdadalawang isip si Kabayan kung itutuloy niya pa ang pag-stay niya dito o uuwi na lang siya o pupunta na lang siya ng Polo, magpapatulong siya para makauwi na lang. Sabi ko, ang advice ko naman, kausapin muna ang amo at baka payagan siyang maghanap ng matitirahan na medyo maayos-ayos naman kasi pinuntahan nga namin ni Kabayan yung lugar niya, yung tinitirahan niya. So sa isang flat, merong dalawang room. So bawat room, merong apat na tao. So hindi kaya na magdagdag pa siya doon. So ang nangyari, nakahiga si Kabayan sa ano niya, sa sala. So sa sala naman, dinadaan-daanan siya ng mga ano, dinadaan-daanan siya ng mga tao, ng mga kasama niya sa bahay. So kahit tulog pa siya, nagigising siya kasi syempre mga nagtatrabaho sa restaurant. So broken ang schedule. So talagang hindi talaga siya makakatulog ng maayos. So, sabi niya, nagtanong siya sa akin kung ano daw magandang gawin. Sabi ko, kausapin muna ang amo, ang employer, at sabihin niya kung ano yung mga demand niya bago magpirma ng kontrata. Kaso lang may pinirma na siya ng kontrata sa Pilipinas. So, yun talaga ang masusunod. So sabi ko, magtiyaga-tiyaga muna. Ito yung area niya. Wala naman ditong Filipino restaurant. Ito yung area niya. So, medyo may kalayuan itong area na ito sa bahay niya. So, talagang maglalakad pa talaga ng malayo. So walang kabayang restaurant dito. Ito. Kaya, sa pag abroad talaga, talagang dapat pag-isipan ng mabuti at saka handa sa kung ano man ang kahihinatnan, handa sa magiging sitwasyon. Pero dapat hindi ganon kasi dapat masunod yung sa kontrata. Kung ano yung sa kontrata. Bibigyan ng maayos na accommodation, may transportation, at may sahod. Siyempre, dapat yun ang masunod. So, yun ang sinabi ko kay Kabayan na dapat yun ang i-demand niya sa employer niya. So, kaya kayo guys, sa gustong mag-abroad, pag-isipan munang mabuti bago sumabak. Kasi pag nandito ka na, mahirap ng ang buhay na wala kang malapitan dito. So, a pieces of advice sa mga gustong mag-abroad, pag-isipang mabuti.